Patuloy ang ginagawang pagbibigay serbisyong diretso sa tao ni Talavera Mayor J R Santos at Vice Mayor Nerivi Santos Martinez para sa lahat ng Talaveraño kung saan itong ika twenty-one ng Mayo ay naging kaagapay ang Pamahalaang Bayan ng Talavera sa isinagawang Operation Tuli at Medical and Dental Mission ng Talavera Masonic Lodge Number two seven three na pinamumunuan ni Worshipful Master Allen Paul B. Domingo.
Ito po yung uh, proyekto, programa ng uh, Talavera Masonic Lodge number two seventy-three. Ito po ay proyekto ng mga mason na meron po tayong uh, libreng tuli, uh, dental, uh, medical uh, mission uh, para po ngayon sa ating mga kababayan dito po sa Barangay La Torre at Karatig Barangay dito po sa bayan ng Talavera. Ito po ay partnership din ng uh, munisipyo sa pangunguna po ng inyong lingkod. Ganon din po ang uh, Kapitolyo sa pangunguna po ng ating mahal na gobernador, Oyie Matias Umali.
Ayon kina Senior Warden Christian M. Salazar at Junior Warden Romel M. Punzal, taunang isinasagawa ng grupo ng mga mason sa Talavera ang ganitong programa upang makapaghatid ng libreng serbisyo medikal lalo na sa mga kabataan lalaki. Taon-taon din nilang kaagapay ang Pamahalaang Bayan Talavera at ang Pamahalaang Panlalawigan ng Nueva Ecija sa pamamagitan ni Governor Aurelio M. Umali at ng mga doktor at kawani ng Provincial Health Office. Bukod sa mga libreng gamot na ibinibigay sa mga natuli at iba pang pasyente, nagpamahagi rin ang grupo ng mga libreng merienda at inumin. Ayon kay Mayor J R Santos, patuloy lang silang maghatid ni Vice Mayor Nerivi ng serbisyong diretso sa tao at walang magbabago sa kanilang nasimulang serbisyo at malasakit para sa lahat ng Talaveraño at patuloy silang mag-iisip ng mga proyekto para sa lalo pang pag-unlad ng Talavera.
Ah, tayo naman po ay palagi na tuloy-tuloy na nag- nag-iisip ng mga programa na, ma- na makakatutulong sa ating mga kababayan, may eleksyon man po o wala. Kaya asa- maasahan nyo po na kami po ay palagi na mag-iisip ng uh, mga programa pa na mas makatutulong sa ating mga kababayan. Kasama ko po yung ating mga kapatid sa masonerya. Muli po, maraming salamat sa inyong lahat po.
Samantala, pinasalamatan ni Mayor J R, si Governor Oyie Umali, ang mga taga-munisipyo, mga doktor at nurses ng Kapitolyo at iba pa na kanilang naging kaagapay.
Maraming salamat po sa uh, sa munisipyo, sa ating mga nurses, mga doctors na tumulong po dito, ganun din po sa Kapitolyo. At syempre sa mga kapatid ko mga mason.
Para sa Balitang Nueva Ecija, ako si Aga Linsangan, nagulat para sa D W N E Teleradyo, ang inyong kakampi.